Grabe, may lugar pala sa mundo na walang oras, walang relo, walang deadline, walang stress. Welcome sa Sommarøy sa Northern Norway, isang tinatagong paraiso na may white sand beaches na parang galing sa pangarap. Dito walang takdang 24 hours sa isang araw. Sa summer, 69 days walang lubog ang araw. Habang sa winter naman, 3 buwan, purong gabi. Literal, mula November hanggang January, puro dilim. Kaya yung mga taga rito, nagpipintura ng bahay ng alas 2 ng madaling araw, nagmo-mower ng damo ng hating gabi, naliligo ng alas 4 ng umaga. Basta trip nila, walang makikialam kasi walang relo, walang pressure, puro freedom. At paglabas mo ng bahay, boom, aurora borealis sa ere, parang disco sa langit. Kaya nga tinawag na ito na most beautiful northern light spot sa buong mundo. Dito, ikaw ang boss ng oras mo. Walang nananabon pag late ka kasi wala namang late. Gusto mong kumain ng adobo sa madaling araw? G lang. Ang tanong, kung ganito kasaya ang buhay, kakayanin mo bang mabuhay ng walang oras?